What's up? Ako nga pala si Joshua. Og what's up sa inyo mga kakusa. Karong adlaw before ta moadto sa atong destinasyon ug unsa ang atong buhaton, dili jud nato kalimtan ang mukaon sa nagsayo sa kabuntagon. Ang agenda nato karong buntaga mga kakusa kay moadto ta sa bukid kay maghimo tag tangkal sa baboy man na lang ba. Tara, kuyugi ko ninyo. Sa way pagduha-duha mga kakusa no, naabot na ta sa atong destinasyon karon mga kakusa. Ug ipakita po nako ninyo kung unsa kanindot ang ato ang pwesto. Og mga kakusa no, mao din ang tangkal na atong gitrabaho mga kakusa no, kauban nako ang akong igagaw. Sa pagtrabaho na mga kakusa, kami ra jud duha. Kanang kanang isa ka kwarto ana mga kakusa na flooringan na na siya, ug ang atong agenda karong adlaw kana na pong isa ka kwarto ang atong flooringan. Og sa walay pagduha-duha mga kakusa no, ipagawas na nato atong mga ekwipo dara no, para masugdan na nato ang flooring kay mintras hayag pa ug di pa wa pa ning ulan. Og diha nga part mga kakusa no, naglinsa nami kay aron level ang atong flooring ba. Tanan aron ma-level bitaw siya tanan. Og isa pa sa maka, makagana sa imong trabaho, kanang nindot kay nga view bitaw sa imong gitrabahoan nya hangin kayo, grabe ka fresh ang hangin ana. So mao to. So mao to mga kakusa no, nagbaklay na ko, nagdala ko pala kay magsaking na mig balas. Og dira mga kakusa no, nagsulod na mig sako sa balas kay haron pasaano na po namo na didto pa dulong sa among tangkal kay didto ra mi dapit magmasa. Gipas-anan nako na mga kakusa no. Isa po sa makanindot dari sa probinsya mga kakusa no, kay peaceful, presko kay ang hangin, hayahay kay imong, imong pamati, layo sa kagubot, layo sa kagubot ug makahuna-huna jud kag tarong, ma-refresh kay imong mind mga kakusa ba. Dara mga kakusa, gimix na namo ang semento ug ang balas kay aron makasugod na may flooring no. Pag humagmix na mga kusa, amuan na nang gibutangan og graba aron lig-on og solid kayo ang pagka-flooring ba, dili day madali ba, madali bungkag ba, murag inyong relasyon ba kung lig-on jud mo sa usag-usa. Oh, hay. Og kana mga kakusa no, gisugdan na namong buhos dara ang flooring ana no. Taman sa mahuman o mintras layo pa ang ulan, amo na na nang gipaspasan. Sa way paglangan-langan mga kakusa no, human na nato og flooring ang tangkal sa baboy no, pinisono na, na, na lang na ni kuya. Og While nagfinish si kuya, ako naghimo na pud og sukalo dara mga. Pag human ana, ako na nang gilinsahan mga kusa no, kay kana akong gibuhat dara tab na siya para punduhanan sa tubig inig magligo sa baboy. Pwede po ka maligo kung ganahan ka, salom-salom ka, nara nimo gud. Paro na stock nga tubig ba kay aron layo mo gud ang kuan ng tubig dari. Miro ra lisod sa magbuhi og baboy mga kusa. Basin na puhon kaluy-an ta, mo success ta sa atong mga negosyong ginagmay, bahala ginagmay, at least tarong nga trabaho mga kusa no, tarong sa limpyo nga pamaagi. Hinay-hinay lang gud. Ana pa lang to sa kuan Isaiah sixty verse twenty-two. When the times is right, I the Lord will make it happen. Na mga kusa no, dira nga part na sugdan na namo og pile ang para sa tab og kana po dara sa pikas na human na pud og finish ni kuya ang tangkal sa baboy. Kaya sa sunod na po nga video, ubani ko ninyo. Thanks me later. Oh, hi!